Good day mga Chang! Another day, another vlog. For today's video po ay pupunta ulit kami dito sa UP Town Center. At gusto ngang mag-timezone itong dalawang bagets na ito, oh, 'di ba? Akala mo talagang close na close, pero mamaya magkaaway na yan. Ayan, at dapat nga po ay kami ay sa Kidzoona, kaso nga lang po ay sabi ko ay mag-timezone na lang para matry namin yung bagong timezone sa UP Town Center. At dati po ay mayroon, ay kaso nga lang po ay nilipat ng location doon po sa may taas. Ate Mandy, wait! Tipos.
Yung card. Yung laman dito?
Ha?
Yung laman dito?
Video natin. Ayan, nagpalit na tayo ng card. Sa timezone UP Town Center. Yan, okay. Oh no! Sige, yun na, yan na, yan na. Tapos na. Okay na. Tap. Hindi dyan. Tap, isang tap. Okay na? Wala pa. Tap mo, isang ganun lang. Dito. Yun. Dali, mga nalipad. Yun, yung 1,000. Dahil patingin nga ng ticket mo. Wow.
Card mo.
Wait lang, baka maubos. Ah, dito.
Kahit saan sa'yo dapat makakakuha ka.
Ah, talaga? Magkano yan?
26.
Okay. Buka na. Isang tap lang, Kurt. Isang tap.
Tuturuan kita.
Okay. Yan, yan. Sa gitna dapat eh. Wow! Ay! Nahulog pa! Oh my God! Magic egg! Dami, ayan oh. Saan tayo? Tap mo, tap! Saan tap?
Tama, pahawak nga. Mag-aano pa ako.
Start, start, baby ko.
Yes.
Yan. Sige. Wow, ang galing. Oh, ganda oh. Tingnan natin. One. Yun. Na ganito ka oh. Baka makakuha ka nito, te. Tingnan natin.
Mama, gusto ko yung mga gold.
Yee! Oh, no! Sayang, wala.
Saan si Kurt?
Maluwag po talaga sa kanya, mami. Hawakan niyo na lang po.
Ah, hawakan na lang.
Okay na kita.
Eh, ayusin mo mag-video doon ka, lumayo ka ng konti.
Aray, aray. Ah, okay. Video okay. Ayan. Okay, gusto nyo? Laban kayong dalawa? Sige. Oh. Okay. Gamitin na natin. Okay, go. Tingnan mo na. Tingnan mo, baka andyan. Yan, oh, go. Dali. Yan. Yan. Kontrahin mo. Uy. Talo, talo. Dali. Kokontrahin mo. Dali. Oh, talo. Yon. Dali, dali. Ah! May score siya ha, may score. Dali, kontrahin mo, Bob. Ay! Yeah. Yan, kontrahin mo. Kontrahin mo. Psh! Oh!
Dali! Oh! Time's up.
Wala.
Time's up. Di na yan gugulong. Tingnan mo. Pag walang battery, hindi na yan ano. Oh, di ba ayaw? Pag hindi mo nalagyan, ayaw. Okay? Ano na tayo? Ilagay mo na yan. Okay na. Paano rin pala dito? Ito yung mga price. Ayan, makakakuha ka niyan pagka naka 1,700 ka. Itong lapis, 80 tickets. Ayan, dami oh.
Mars pwede yung skateboard din.
Tingnan lang natin to, oh. Ayan.
Ano yung card?
Mamaya. Sige, te, go. Ilang points?
50.
50, okay. Okay na? Tap, tap. Wow, ilang points na?
209.
Why 299? Pwede na, makakakuha na nito, oh.
Oh.
Ilan?
25.
Okay, upo na kayo, upo na. Okay, itatap na natin. Tap, tap, tap. San tap? Yun, go.
Dalawa dito tayo, dalawa.
Pala yan, ano? Yan yung mga ano, yung mga sunog. Targetin niyo yung mga sunog. Ayan, nasa gilid. Yan ito.
Yung parang blue, ayan yung ano.
25 pala dito, ano?
Oh, smile muna! Smile!
Apas ako bilis.
Stop! Go! Wait! Nagalaw pala yan, ano? Ano, te? Ay, meron pa. Ah, di ba? Si Kurt. Wala ka, te. Kurt, si ate, wala pang 5 minutes, ubos na yung pinalagay niya. Kaya ayan, ang lungkot niya. Hindi kasi nagtipid. Hindi niya in-enjoy yung ibang mga games. Dito tayo. Dito. Ayan, magkano yung sa kabayo? Teka lang, magkano sa kabayo? Wait lang. 30. Ayan. Oh, dahan-dahan. Hawak. Ayan, hawak ka na mabuti ha. Ito yata yung hinihila. Hinihila to pag ano. Tapos pagtatalon ka ito, tapos hihilahin mo to, ha? Ganon, ganon ha. Okay, tatap na natin. Tap. Good job. Okay. Okay, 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 okay. Wow, nandun yung mukha ni Kurt.
Waiting for the connection. Ah! Ate, halika! Yan na, yan na. Go! Hila, hila mo yung tali. Hila! Jump! Jump! Dali, hila! Sige! Hila! Ay, ano ba yan?
Mama, ba, na ba, kaya
10 place. Ilan yung nakuha mo? Tingnan natin. 30!
Ito.
Kurt, magkano dito? Nasaan na? Magkano? Ayan, 25 pesos.
Tayo yan, ha? Tayo.
Ayan, oh. Tatap natin, ha? Oh, tap. Go. Dandahan. Wait. Ay, sayang. Tingnan natin. Oh, no. Di nakukuha. Oh, no. Teka lang. Ito ay 25. Tatry ni Kurt dito. Okay, 1, 2, 3. Hayaan mo lang si Kurt, ha? Hayaan mo lang. Try natin kung ano makukuha niya. Okay. Ay! Sayang!
Last na.
Sayang! Okay, last. Dandahanin mo, ha? Okay. Oh. Okay. Last.
9. 9 na lang.
Ha?
Wala na.
Wala na? Ay, wala na nga. Wala na. Sayang, nakabitaw pa. Grabe, ang galing.
Maganyan si Kurt eh. Ticket yan.
Ha?
Ticket.
Sige. Sige.
Ayun o. Yan o. Yan.
Sige, sige, pindot.
Doon.
Go, ay, sayang. Isa pa, isa pa. Wala na? Yan, yan.
Kunin mo, kunin mo. Sige, dun, dun. Dun, urong. Oh, sige, bahala ka. Oh, no. Wala na. Na, ang cute, oh.
Mabili tayo pagkain mo. Mapingi nga ng card.
Ang bayad dito ay 25. Kano points? 355. Ikaw, te?
Wait lang, ano na yung akin? Alam, wala yung akin. Nasa yung sa'yo?
Oh, malamang. Yung sa'yo lang naman ang nasa iyo. Kurt, anong gusto mo dyan? Dutch Mill, oh, sige, kunin mo na. Oh, ibigay mo to kay ate. Card, yung card.
Water. Dalawa.
Thank you po. Okay.
Nilagyan niya? For bring
Ano te, nawala yung card mo. Sayang. Tara na at uuwi na tayo. Tara, let's go. Uwi na tayo. Oh, isa lang. Tara. Okay na. Kurt, smile. Smile.
Madami lang. Dahan-dahan lang ah. Akin na lang siya nga.
Umalis na.
So guys, yung kanina nakaupo dito, di ba nakatingin sila? So, abangan natin sila dito. Yan mo ko siya ngayon may cone.
Thank you for always watching mga Chang! Babu! And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa ating mga ina-uploads. Thank you!